Pahinga na, Nay.
Nanay, opo. Tama na, Nay. Baka masama sa inyo. Tama na, Nay.
Sige, Nanay.
Mamaya na, mamaya.
Kawawa naman si nanay, no? Ay,
Baba! Baba lang!
doon pala, sa kabila yun, no? Doon pala ilalagay si tatay. Na di. Tatay.
Kala ka dali, kaya na. Kaya na. Sama nila sa Teka lang daan. Sama na sa.
Paalam na, Nay. Si Lola, pas, paano yun mo? Palapit mo si Lola sa likod mo.
Si Lola, hawakan mo, Ashley. Hawakan ko lang.
Ito na yung dalaw ng
Gusto.
Yung una ng ano.
Hindi. Sarado na. Tago mo. Eh?
Pahinga na, Nay.
Nanay, opo. Tama Sama sa inyo.
Sige, nanay.
Mamaya na mamaya.
Wawa naman si nanay, no? Ayan, si nanay po yung talagang nag-aalaga kay tatay noon. Yung minsan nakikita niyo po sa video na ano, na nagpapakain kay Tatay Nardo.
Nanay, baka mapahamak ka pa. O baka maano yan.
Mm. Matumba ka pa dyan.
Kay Kwan.
Wala.
Mga ano, kahoy na po.
Doon, doon sa may gilid. Yung mga kapitbahay ni tatay doon sa Santo Domingo, no?
Kabayan.
Kabayan. Yung laging ano ni tatay binabanggit at lagi niyang pinagkakatiwalaan ng mga bagay na ipinapaabot namin sa kanya. Mapapagkain man o pera, no?
Bye-bye. Salamat, nakilala ko si Kabayan.
Mm, paalam, Tatay Nardo.
Dahil sa'yo.
Mm. Salamat sa masasayang alaala.
Salamat po. Paupuin mo muna sa jeep.
Paapon muna kay ano.
Ang taas ng paglalagyan, no? Ang taas. Ayan, oh. Taas pala. Ang taas, oh. Doon pa sa taas. Ilalagay si tatay. Taas na taas. Mag-ano na lang tayo ng mga uh, mauutusan natin para magsindi ng kandila. Mataas, Ashley. No? Dito tayo.
Mataas mo.
Oh, ang taas, no?
Ang taas yan.
Mm-hmm.
Doon kaya lalagay si tatay, oh.
Mm-hmm. Grabe, sobrang init.
Ang grabe. Mainit to.
Dito tayo.
Sobra dito.
Magkasuob tayo dito.
Silong tayo dito.
Magsuob, magsuob tayo. Ay, dito tayo dito.
Ma'am, pasuyo ma para makikita
Teka.
Mm.
pag yung ano.
Ang layo no.
Hmm.
Tataas pa.
Taas pa.
Taas ng tatay. Pag dinalaw pala, paano yan?
Mag-ano na lang tayo.
Sa baba ka naman magtirik ng kandila.
Hindi, may mga ano naman daw dyan.
Hindi, magdala tayo hagdan.
Yung mga mauutusan na mag-ano, sindi sa taas.
Hagdan ha?
Oo, meron daw sila. May mga Spider-Man na.
Nay, hindi saan naabot.
Isang hagdan.
Hindi, akyat ulit yan sila. Akyat ulit, oh.
Ako na magdadala ng <laughs> Ang layo na na.
Grabe. Huwag kayong tumawa, Ashley at Ayan.
Mami.
Baka hilahin kayo ni tatay.
Mami.
Sige.
Mami.
Oh.
Ang layo sa taas pa. Oh.
Kaya nga, ang taas, oh. Sama kay tatay?
Ayoko.
Ha? Sama, sama ka. Sama ka ba? Hindi. Ikaw yan, sama ka?
Ayoko.
Ah, akala ko sasama ka eh.
Ayoko. Kasi kawawa ng si si Lola.
Nagdadalaw pala ako dito, kailangan mo hagdanan.
Hmm, si nanay.
Umiyak na si Lola. Si Lola.
Erlyn, ba't naiyak ka, Erlyn?
Tara, punta tayo sa sakyanan. Tara, upo pa tayo. Tara. Tara. Upo tayo doon, tara.
Nay, tama na, Nay. Hmm.
Tara, tara, tara.
Ano naman si nanay.
Upo tayo doon sa sasakyan, tara.
Hindi na mahirapan si tatay dyan, Nay.
Okay na. Hindi na mahirapan.
Wala na siyang ano, mararamdamang sakit.
Sasakyan lang tayo, tara. Sige, tara.
Mm, at doon muna si nanay kasi baka mamaya mapano pa, paupuin muna natin dun sa jeep. Kawawa naman. Si tatay, oh. Ayan, paalam Tatay Nardo.
Taas po.
Hanggang sa muli.
Paalam na.
At salamat sa masasayang alaala na iniwan mo sa amin. At masaya ako dahil kahit papaano naging bahagi ka ng buhay namin at ng advokasya namin, tatay, no? At isa ka sa pinakamagandang alaala na hindi mawawala sa puso at isip namin, Tatay Nardo, no? At sana gabayan mo kami lagi sa bawat araw-araw na ginagawa namin. At sana tulungan mo kami na mas lumawak pa yung mga channel namin para mas marami pa kami matulungan kagaya mo. At pinapangako namin na hanggang sa huli, hindi ka namin kakalimutan.
Hmm.
At hanggang sa huli, kung sino man yung mga tao matutulungan namin panibago. At pinapangako namin na hindi hindi namin kayo iiwan at bibitawan. Yan po mga kababayan, no? At na si Tatay Nardo. At salamat sa mga tao na talaga nagmahal kay Tatay Nardo at sumubaybay sa kwento ng buhay niya. At sa mga kababayan natin, maraming maraming salamat and God bless po sa inyong lahat.